Para sa Unibersidad ng Mamamayan na nagsasapraktika ng mga teorya, tuloy ang laban para sa konsensya ng bayan. Ako si Becca Lucero mula sa Alliance of Concerned Students, ang inyong susunod na C S S Representative.
Para sa Unibersidad ng Mamamayan na nagsasapraktika ng mga teorya, tuloy ang laban mga konsensya ng bayan. Ako si Iya MANIO mula sa Alliance of Concerned Students, ang iyong susunod na College of Social Science Representative. Magpunyagit magkaisa para sa Unibersidad ng Mamamayan, konsensya ng bayan, tuloy ang laban.
Para sa Unibersidad ng Mamamayan na nagsasapraktika ng mga teorya, tuloy ang laban para sa mga konsensya ng bayan. Ako si Say ORTIZ mula sa Alliance of Concerned Students, ang inyong susunod na C S S Representative. Magpunyagit magkaisa para sa Unibersidad ng Mamamayan. Konsensya ng bayan, tuloy ang laban.
Greetings everyone! I am Ally Madison GAPAS from U P Kamalayan, Apples U P B, U P B Philosophy Circle, AKMA U P, and I am your next C S S representative na bukas sa posibilidad, bukas sa hamon, sama-samang tutugon, iskolar para sa bayan, tayo ngayon!
Pag-aralan ng lipunan, lagit-lagi para sa bayan. Magandang araw mga iskolar ng bayan. Ako po si Jared Ivan Red SUBIJANO mula sa AKMA U P, ang inyong susunod na kinatawan ng Kolehiyo ng Agham Panlipunang bukas sa posibilidad, bukas sa hamon. Sama-samang tutugon, konsensya ng bayan, para sa bayan, tayo ngayon.
Tungo sa pag-alpas sa kadena sa kawalan ng fieldwork support para sa SocSci, ako si Zen AGULTO, ang inyong susunod na C S S Representative. Kay Zen, serbisyo'y twelve out of ten. Mula sa pamantasan tungo sa lipunan, ating alpasan, kadena ng bayan.
Tungo sa pag-alpas sa kadena ng paglabag sa karapatang pantao, ako si Hani CABRIA, ang inyong susunod na C S S Representative. Kay Hani CABRIA, ikaw ang bida. Mula pamantasan tungong lipunan, ating alpasan, kadena ng bayan.
Tungo sa pag-alpas sa kadena ng historical distortion, ako si Kay mula sa CADUA U P B, ang inyong susunod na C S S Representative. I am Kay, your one call away. Mula sa pamantasan tungo sa lipunan, ating alpasan, kadena ng bayan.
Ano ang iyong pagtingin sa panawagang i-resume ang peace talks sa pagitan ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas at C P P N P A N D F?
Uh, ang aking pagtingin sa panawagan na i-resume ang peace talks sa pagitan ng gobyerno na eh, sorry, sa gobyerno ng Republika ng Pilipinas at C P P N P A N D F ay uh, maganda ito kung national level, pro ako para dito, dahil ito ay magsisilbing magandang plataporma para marinig nga ba kung ano nga ba ang hinaing, kung ano nga ba ang mga pinaglalaban ng C P P N P A N D F, kung ano ang, uh, kung ano ang kanilang, ayun nga, panawagan. Uh, ngunit kung ito ay localized peace talks, uh, ako ay against dito dahil uh, ang localized peace talks dito, lalo na sa Cordillera, ay alam natin ginagamit uh, bilang isang red tagging, uh, red tagging forum.
Sa aming pagtingin, ang panawagang i-resume ang peace talk sa pagitan ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas o G R P at C P P N P A N D F ay maaaring gawin o sa ibang, sa ibang salita, pwedeng i-resume. Dahil dito natin makikita ang mga, ang pwede na ma-air ang mga grievances between ang G R P at C P P N P A N D F. I, ituloy na rin natin, uh, idagdag ko na lang din na dito rin makikita kung ano ang mga problema between sa dalawang mga part-, partidong ito at pwedeng at pwedeng at pwede nating sabihin na ang mangyayari sa peace talks na ito ay makaka, makaka-advance ng magiging panawagan ng G R P at C P P N P A N D F.
Naitigil ang peace talk sa pagitan ng gobyerno at Republika ng Pilipinas at C P P N P A N D F sa ano sa rehimen ng Duterte. Nararapat lamang na ito na i-resume da, da, sa kadahilanan na choice lang naman ni, ni Duterte ang pagpapatigil dito. At ngunit para sa akin, para sa amin ay nararapat, nararapat itigil kung ito ay localized pero ipag-, ipagpatuloy ang nationalized peace talks. Yun lamang po.
Many peace talks have been ongoing in the history of the Philippines, and I don't think peace talks must be resumed, but rather the Republic of the Philippines must actively address deep-rooted national issues that cause re- up- uprisings.
Ang aking pagtingin sa panawagang i-resume ang peace talks sa pagitan ng gobyerno at ng Republika ng Pilip ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas at ang C P P, N P A, N D F ay dapat itong i-resume, ngunit kinakailangang genuine ang peace talks at malinaw ang posisyon ng AKMA U P na no to N T F L C A C backed peace talks. Um, malinaw naman na ginagamit ang peace talks upang ang mga huwad na peace talks upang supilin ang karapatan ng, ng ating mga kababayan upang ipahayag ang kanilang mga saloobin sa paraang gusto nila. Ngunit ma-, kinakailangan din naman na itigil na ang karahasan at violence na nagaganap sa ating bansa. Kin-, kaya pinapanawagan ko at pinapanawagan ng AKMA U P, no to N T F L C A C back peace talks, yes to genuine peace talks.
We acknowledge that the, um, the G R P or ang Gobyerno ng Republika ng Pilipinas and the C P P, N P A, N D F to, to have the so-called localized peace talks. However, ang localized peace talks ay nagiging paraan o plano ng gobyerno upang wasakin or, um, to make intimidation on the C P P and um, N P A, N D F, wherein hindi talaga, um, nagiging konsolidado o hindi talaga na, na, nabibigyan ng hustisya yung kung ano nga ba talaga ang gustong, um, plano o gustong, um, ipa-, ipataguyod ng dalawang, um, partido. Kung kaya't, um, atin ding, um, ipahintulot sana na bigyan sana ng genuine local, localized peace talks wherein the state should not attack nor make plans to or to make the localized peace talk as a facade to capture or even, um, intimidate the C P P, N P A, N D F. Again, we recognize both entities have, um, have their own ideologies and even, um, their beliefs. Pero, um, atin din sanang tignan na ang, ang pinaglalaban ng bawat partido ay iiba, pero kailangan natin mag-meet into, into consolidation. And with that, um, ang gusto nating panawagan dyan ay magkaroon sana ng genuine localized peace talks. Again, do not, uh, we are not here to intimidate the state, I mean the C P P, N P A, N D F. Rather, we want them na marinig talaga natin kung ano ba talaga ang gusto nila. And we have to recognize that what they are doing is for their, um, welfare as well. Kasi ang pinaglalaban nila ay hindi lang naman para sa kanila at ito rin ay para sa masa. Yun lang at maraming salamat.
Bilang estudyante ng Agham Panlipunan at susunod na C S S Representative, lubos kong kinokondena at hindi ako pumapayag sa pagko- pagko-continue o pagre-resume ng peace talks na ginagawa ng gobyerno at ng rep- at ng C P P N P A N D F dahil ang peace talks ay, ginaga- ay isa lamang facade na ginagawa ng gobyerno at maaaring gamitin ng gobyerno para sa kanilang pansariling hangarin lamang.
Uh, ang aking pagtingin sa pag, uh, panawagang i-resume ang peace talk sa pagitan ng gobyerno at Republika ng Pilipinas o G R P at C P P N P A N D F ay dapat na itong uh, tigilan at wakasan dahil uh, sa paraang ito hindi lamang uh, hindi, hindi naman napapakinggan ng uh, masyado ang mga C P P A N D F at hindi gaano itong uh, hindi sila, binibigyan sila ng boses, ngunit hindi naman din sila uh, pinapakinggan at hindi naman din Uh, nagagawa ang mga kanilang mga panawagan. At sa ganitong paraan, uh, bilang inyong susunod na C S S representative, uh, isa sa mga S P O A namin na pag, uh, ang pagkakaroon ng uh, educational series at dis- discussions na kung saan mapapaliwanag dito ang kagantong issue para malim- maliwanagan din ang mga uh, konsensya ng bayan. At syempre sa lahat ng, sa kahit ano namang issue yan o diskusyon, nararapat lamang na pagpatuloy bilang isang eskolar ng bayan na pagpatuloy natin ang pagtaas ng ating mga kamao so that it could echo in the chamber of time. At nang sa gayon din ay hindi lamang ang sangka-estudyantehan ang makakarinig dito, bagkus pati na rin ang, sang, ang buong mundo. Uh, pagpatuloy natin ang pag-alpas sa ating mga sistemang mapanupil sa ating kalayaan at katotohanan at pagpatuloy natin ang paglaban sa ating karapatang pantao, dignidad, hustisya at demokrasya. Muli, ako si Kay Cruz, ang inyong susunod na C S S Representative. Maraming salamat po at yun lang.
Junk Reform Retain. Revised City Charter.
Reform.
Reform.
Junk.
Reform.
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 Ay, reform.
Junk Reform Retain. Ash Code.
Reform. We should, uh, we should be open to the revisions.
Reform.
Reform.
Retain.
Reform.
Reform.
Retain.
Retain.
Junk Reform Retain. No rally, no permit.
Junk.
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 Reform.
Junk.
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 Junk Reform Retain. P U V M P.
Junk.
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 Reform. Yes to pro-people modernization.
Junk. Yes to pro-people modernization.
Junk.
Reform.
Junk, Reform, Retain. Crisis Management Committee.
Uh, reform. It should be doing its ano, purpose.
Junk.
Reform.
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 Yes or no? A P S A one oh three.
No.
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 Yes or no? Small-scale mining.
Yes.
No.
Yes.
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 No.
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 Yes or no? S E Z expansion at Camp John Hay.
No.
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 Yes or no? People's Initiative.
Uh, yes, as long it really is, as long as it really is the people's initiative.
Yes, with but genuine.
Yes, if it's genuine.
No.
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 Yes or no? Peace talks.
No. If it's localized. Yes, if it's national.
No localized.
No if localized.
No.
Yes, no to N T F L C A C back peace talks.
No.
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 Dugtungan. Salamin-salamin sa dingding.
Ang karapatan ng Kolehiyo ng Agham Panlipunan ay sabay-sabayan nating pandayin.
Salamin-salamin sa dingding, kailangan natin ng espasyo para sa mga estudyante ng konsensya ng bayan.
Salamin-salamin sa dingding, nasaan ang pondo ng Agham Panlipunan?
Ang iyong C S S representative ay collaborative at transparent.
Ano ang iyong hiling?
Nasaan na ang tunay na Pilipinas?
Nasaan ang Pangulo natin?
Nasaan ang Fund for SocSci?